Ay, talagang, alam mo, kung ako lang yung masusunod, dudurugin ko na yung mga hayop na yan eh. Kung ako lang masusunod. Kaya lang, hindi naman tayo Superman. Kung ako si Superman, tangina lahat na abusado rito, dudurugin ko talaga eh. Diba? Bahala na yung Diyos maningil sa akin. Kung ako lang. Kaya lang, may nagsabi sa akin, ang pangalan niya si Tata Elmer. Si Tata Elmer ay naging parang mentor ko sa buhay yun. Isa siyang janitor na may-ari ng, hindi ko na lang sasabihin. Sabi niya sa akin, minsan kahit pader ang iyong binabangga, hindi ka dapat matakot, hindi ka dapat ngumawa, sapagkat kahit na pader pa yan, tibag yan pag Diyos ang nakialam. God bless.